Pero, hi, mga ano, mga Inday Karya, lakwatserang gala kami. Ito lang ang aming, wow!
Liit nung ano, daan eh, oh.
Yung strawberry talaga, pang design ko lang to sa ano eh. Pang design ko lang to sa aking tainga. Hindi ko man favorite. Paisa-isa lang. Wala man akong makitang malaki, be. Eh, wag ka lang doon mag-ano, magtambay. Dito ka, oh, merong malalaki. Hi, be. Ayan, bigyan mo ako. Ayan, yung pulang-pula talaga, oh. Yeah! Hi, mga langga! Nandito kami. Nag-strawberry picking. Dalawa na yung aking panglagay lang yun sa tainga ang purpose ko talaga. Hindi talaga to pangkain. Ito lang talaga, oh. Ano nang masasabi nyo dyan? <laughs> Baka
Wala pa.
Dalawa pa lang ang nakukuha ko na sa tainga. Dalawa lang kasi tainga ko eh. Kung naging anim sana, anim kukunin ko. <laughs> Okay na yan, patayin mo na.